Imbis na matutulungan nga itong si Pirena ay wala na nagawa si Inuwo, kundi pinabayaan na lamang ito sa balaak sapagkat siya ay isang napakapasaway. Pinagtangkaan siya ang pagnakawan, kaya naman nararapat at deserve niya ang karma sa loob ng balaak. Hindi na siya tinulungan pang muli ni sa kabilang banda. Kung anong tigas ng ulo ni Pirena ay manang-mana din ang kanyang anak na si Flamarra sapagkat ipinapairal nito ang ang matinding galit at hinagpis niya sa pagkawala ng kanyang inang si Pirena. Nais niya itong ipaghiganti at hindi na niya kayang magantay pa na sang-ayunan pa siya ng kanyang mga kapwa sangre. Kaya man nagdesisyon na siya ng kanyang sarili, subalit tila mapapahamak lamang siya sa kanyang ginagawa. Naabutan ni Dea na halos tupukin na nga sa apoy ang kanyang adang si Olgana. Kaya naman sa awa niya dito ay talagang tinakas niya mula sa matinding galit nga nitong si Flamarra. Nais niya itong ipagtanggol sapagkat naawa siya sa kanyang ina. Ngunit ang kanyang ina, imbis na maging masaya at magpasalamat sa ginawa nga ni Dea, subalit nagalit pa ito sa kanya at pinilit pa siya na umanib nga kay Kera Mitena. Hindi na magagawa nga nitong si Dea sapagkat wala nang saysay para umanib sa kanya. Para sa kanya ay katangahan ang pag-anib kay Mitena. Marami na siyang napahamak at kahit magkaiba sila ng pinapanigan ay naawa pa rin si Dea sa kanyang ina.
Napatay.
Agad niya itong tinali sa puno para lamang hindi ito masaktan dahil alam niyang hindi na nga makokontrol ang galit nga nitong si Flamarra sa mga gami ni Abe.
Taga
Lalong-lalo na nga dito kay Olgana dahil siya mismo ang pumatay kay Pirena. Hinding-hindi siya mapapatawad ni Flamarra at hindi niya palalagpasin na buhay itong si Olgana. Sa kabilang banda, napunta sa mahiwagang balon ang dalawang sangre, ang mga F three ni Lira at Mira. Tinatakasan nila ang mga nilalang mula sa balaak. Subalit, hindi pala sila makakaligtas dahil hanggang doon ay sinundan pa rin sila nito. Tinulungan sila ng naturang nympha na kanilang bagong kaibigan. Ngunit ang tulong na iyon ay meron palang kapalit.
binigyan.
Sila ng mga bagong damit na galing sa nympha na kanilang kaibigan. Ang mga damit na iyon ay magiging proteksyon hanggat hindi sila magsasalita ay hindi malalaman ng mga nilalang na galing sa balaak at mananatili silang ligtas. Ngunit ang iyon ay may kabayaran. Hindi sila makakaalis sa naturang lunggang yun hanggat hindi sila pumayag sa kagustuhan na magkakaisang dibdib dito nga sa naturang nympha. Nagulat ang mga sangre.